Huwag mong kalimutan hugasan ito araw-araw. Baka ito na ang dahilan ng maagang pagkakasakit mo. Alam mo ba na ang simpleng paghuhugas ng ilang parte ng katawan araw-araw ay pwedeng magpahaba ng buhay mo? Maraming tao ang iniisip na ang sikreto sa mahabang buhay ay nasa pagkain, ehersisyo, at pag-iwas sa stress. Pero may isang bagay na madalas nating nakakalimutan, ang tamang personal hygiene. Oo, totoo. Ang paraan ng paghuhugas mo sa ilang partikular na bahagi ng katawan ay may malaking epekto sa iyong kalusugan. Kung pababayaan mo ang mga ito, maaari kang magka-impeksyon, pamamaga, o maging dahilan ng panghihina ng resistensya. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang 5 bahagi ng katawan na dapat mong hinuhugasan araw-araw, lalo na kung gusto mong manatiling malusog at masigla habang tumatanda. Siguraduhin mong manatili hanggang dulo dahil baka isa sa mga ito ay madalas mong nalilimutan linisin. Number 1, kamay. Unang depensa laban sa sakit. Alam na nating lahat na mahalaga ang paghuhugas ng kamay, pero aminin mo, ilang beses mo ba talaga ginagawa ito sa isang araw? Isipin mo lang, doorknob, pera, cellphone, elevator buttons, shopping cart. Bawat hawak mo, may kasamang libu-libong mikrobyo. At kapag naihawak mo yan sa mukha mo, sa ilong o sa bibig, boom! Pasok agad ang mga mikrobyo sa katawan mo. Maraming pag-aaral ang nagsasabing ang regular na paghuhugas ng kamay ay nakababawas ng panganib ng sipon, trangkaso, at iba pang impeksyon. Pero ang problema, karamihan, madalian lang maghugas. Babasain ng tubig, konting soap, tapos na. Mali yan! Kailangan mo hugasan ng hindi bababa sa 20 segundo, may sabon, at kuskusin pati pagitan ng mga daliri at ilalim ng kuko.
Tulad ni Mang Antonio, 72 taong gulang. Dati, madalas siyang sipunin at laging pagod. Pero nang seryosohin niya ang tamang paghuhugas ng kamay, bihira na siyang magkasakit. Simpleng habit lang, pero malaking tulong sa kalusugan. Number 2, paa. Ang haligi ng iyong kalusugan at galaw. Ang paa ang literal na nagdadala sa atin sa araw-araw. Pero kadalasan, ito rin ang pinakanalilimutang linisin. Akala ng iba, sapat na yung tumutulong sabon sa shower. Pero hindi yan sapat. Ang paa ay paboritong tirahan ng bakterya at fungi, lalo na kung laging basa o nakasapatos buong araw. Kapag hindi mo ito nililinis ng maayos, maaari kang magkaroon ng fungal infection, mabahong amoy, o basag-basag na sakong. Lalo na sa matatanda, mabagal na ang sirkulasyon ng dugo at mas marupok na ang balat. Kaya mas madaling tamaan ng sugat at impeksyon. Gamitin ang maligamgam na tubig at soap, tapos kuskusin pati pagitan ng mga daliri sa paa. At pinakamahalaga, patuyuin ng maigi pagkatapos. Si Mang Henry, dating mekaniko, 75 taong gulang. Dati, madalas siyang magkaroon ng sugat sa paa at hirap maglakad. Pero nang araw-araw niyang nilinis at ininspeksyon ang mga paa niya, naging mas magaan ang pakiramdam at mas maayos ang balanse niya. Kaya tandaan, kung gusto mong manatiling malakas at matatag, simulan mo sa paa mo. Number 3, mukha. Hindi lang pampaganda, kundi pangkalusugan din. Marami ang nag-iisip na ang paghuhugas ng mukha ay para lang sa kagandahan. Pero higit pa doon. Araw-araw, na-e-expose ang mukha natin sa alikabok, usok, at dumi mula sa kamay. At tandaan, ang ilong, bibig, at mata ay mga pasukan ng mikrobyo. Kapag hindi mo nililinis ng maayos ang paligid ng mga yan, pwede kang magkaroon ng ubo, sipon, o impeksyon sa mata. Kaya importante ang banayad pero regular na paghuhugas ng mukha. Gamitin ang mild na sabon o cleanser, maligamgam na tubig, at linisin pati paligid ng ilong at mata.
Si Aling Felicia, 68 taong gulang, dating librarian. Akala niya sapat na ang konting tubig sa umaga. Pero madalas siyang may sinusitis at may iritasyon sa mata. Nang matutunan niyang linisin ng maayos ang mukha araw-araw, gumaan ang pakiramdam niya at mas lumiwanag pa ang kutis. Number 4, kilikili. Iwas amoy, iwas impeksyon. Marami sa atin, lalo na mga lalaki, ang akala basta may deodorant, solve na. Pero alam mo ba, kung marumi pa ang kilikili bago ka maglagay, lalo ka lang nag-iipon ng bakterya? Ang kilikili ay may sweat glands na natural na pinamumugaran ng bakterya. Kapag hindi nililinis ng maayos, nagkakaroon ng pamamaga, iritasyon, at mabahong amoy na mahirap tanggalin. Lalo na sa matatanda, mas sensitibo na ang balat at mas mabagal ang paggaling ng sugat. Kaya kailangan ng dagdag na pag-iingat. Gamitin ang mild soap at tubig araw-araw bago mag-deodorant. Huwag kalimutang patuyuin ng mabuti. Si Mang Tonyo, 74, dating truck driver, ay laging may iritasyon sa kilikili. Nang sinimulan niyang linisin ito ng maayos bago maglagay ng deodorant, nawala ang pangangati at naging mas presko ang pakiramdam. Number 5. Pusod. Maliit pero mapanganib kapag pinabayaan. Aminin mo, kailan mo huling hinugasan ang pusod mo? Marami ang nakakalimot dito, pero ito ang isa sa pinakaduming parte ng katawan. Ang pusod ay parang pocket kung saan naiipon ang pawis, dumi, at patay na balat. Kapag hindi nalilinis, nagiging bahay ito ng bakterya at fungi. At alam mo bang may mga kaso ng pusod infection dahil lang sa hindi paghuhugas nito? Lalo na kung malalim ang pusod o medyo mataba, mas madaling matrap ang dumi. Gamitin ang cotton buds o malinis na tela na may sabon at tubig at siguraduhin patuyuin pagkatapos. Si Aling Rosa, 70, nagulat nang magkaamoy ang pusod niya.
Pero nang linisin niya araw-araw, nawala ang amoy at mas maayos ang pakiramdam niya. Ayan, mga ka-wisdom, ang 5 parte ng katawan na dapat mong hinuhugasan araw-araw. Kamay, paa, mukha, kilikili, at pusod. Hindi lang ito tungkol sa pagiging malinis, kundi tungkol sa pagiging malusog. Habang tumatanda tayo, mas kailangan ng ating katawan ng extra care. At minsan, ang maliliit na bagay tulad ng tamang paghuhugas ay may malaking epekto sa ating buhay. Kaya simulan mo na ngayon, gawin itong araw-araw na ugali, at kung alin sa 5 ang madalas mong nakakalimutan, i-comment mo sa baba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-share para mas marami pang senior na matutong alagaan ang sarili araw-araw. Maraming salamat sa panonood at tandaan, ang kalinisan ay hindi lang kagandahan, kundi sandata laban sa sakit at sikreto sa mahabang buhay. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.